Sinabi niyo po kanina, Mister Mister Chair, sinabi niyo po kanina na success.
Ayan guys, shoutout guys. Ito na naman yung mga nakakatawang eksena.
So how do you measure success?
Mga tanong kay Tatay Digz na pabalik-balik na lang.
Yun po bang ipinasa ninyo sa Supreme Court na more than twenty thousand ay mga mga bata?
Nagmamarunong talaga ito si ma'am.
So nandito nga kanina, no, Ma'am Mister Mister Chair, Mister Duterte, yung, paano niyo mame-measure yung sinasabi niyong success? Hindi niyo na-eradicate. Gumamit na kayo ng force.
In the success in the sense that uh, it was minimized. Hindi naman, uh, that's a re- relative word. Pero, you know, uh, I cannot, uh, ginawa ko yung dapat kong gawin sa panahon ko, ma'am. Uh, whether uh, it is really acceptable to all or none at all, ginawa ko yung dapat gawin ko as president at that time. Now, if you are asking for accountability, then uh, if you can, uh, I said, uh, tina- ina-admit ako naman, file the case, and I will go to jail willingly if you can prove the case, because this is a democratic uh, country and there is a democratic process. Even for criminals and even for a president or mayor who committed a wrong in the campaign against the drug menace of this country.
Ko po, Mister Chair, hindi kayo naging success. No? Wala namang mga big fish na nahuli during your time. So, med, pwede mang magbanggit, Mister Chair, si Mister Duterte, na mga big fish, yung mga uh, drug lord o malalaking smuggler ng droga or nahuli or napakulong sa panahon mo.
Ma'am, uh, magtanong ako. Uh,
Ah, Mister Chair, ako po yung nagtatanong, point of order.
hindi, hindi, teka ba nasa, eh, mali yung tanong mo eh.
Pwede pong sasagutin na lang ng resource person. So, <laughs> Mister Chair, bakit mali po yung tanong ko? Ang tinatanong ko lang po, may nahuli ba kayo na malaking kriminal, mga drug lords, mga nagmamanufacture ng droga sa panahon niyo po?
Mali.
Meron mang mga L G U na mga mayor, merong iba. Kaya lang, yung pinanggagalingan po ng droga, meron po ba, Mister Chair?
Meron, ma'am. Marami doon na sa dagat ng Davao. Yung iba naman dyan sa Mount Apo.
Can you elaborate on that? Anong dagat at anong tapo? Sa,
Tinapon ko.
sino po yung mga tinapon ninyo na mga drug lord at smuggler at malalaking fish sa droga?
Uh, hindi ko na tinanong bakit pa ako magtanong. Basta pag nahuli, drug lord, And I take over, lagay ko sa bangka, pagdating doon sa dulo, talian ko yung kamay pati paa, tapos itapon ko.
Okay. So, dapat po magbanggit kayo. At, at alam ko po, Mister Chair, si Mister Duterte ay isang lawyer. At alam ninyo yung due process. At alam nyo ba gaano, pa, paano pahalagahan ang buhay? Whether yan po ay uh, talamak na kriminal o wala ng pag-asa sa buhay or whatever. Kung nahuli, dapat ay binigyan ng due process, ikinulo, i, i, inahuan ng cases, kinulong, at hindi nagawa ni Mister Duterte yung sa sinabi niya.
Ma'am, ang priso kasi, ma'am, sa amin is only good for forty, fifty. Eh, minsan umaabot na kasi ng eighty, one hundred. Overcrowded na. So, yung iba, itatapon mo na lang para medyo maluwang.
Well, excuse me sa mga audience, no? Uh, siguro may kakampi dito si Mister Duterte. Hindi po nakakatawa yon.
Hindi ako nagtap, hindi ako nagpapatawa, ma'am. It's not a joking matter.
Pero hindi po kami natatawa. Mister Chair, wag mong gawing katatawanan ang hearing na ito.
But hindi nga. Eh, sinasabi ko sa iyo.
Well, naging presidente ka, Mister Chair, pero dapat alam niyo po yung due process at pagpapahalaga sa buhay.
Oh, correct. Ma'am, hanggang ngayon, it remains to be a problem. Ano, what you're mounting is uh, still the same problem that we have had for all these years. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin yung droga. Hindi yun matatapos. Hanap buhay nga.
Pero hindi po siguro katulad nyo, no? At ito ay magsisilbing lesson, Mister Chair, kay Mister Um, Duterte, no? At sa masusunod na mga mamumuno sa ating bayan.
If the situation calls for it, uh, I will not hesitate. And the police should not hesitate, especially facing a criminal who is also, pag hinuli mo, dapat ayaw kong makita na buhayan kasi gagamutin mo pa sa ospital, magastos pa ang gobyerno, tapos sa tapon mo doon sa prisuhan, pakakainin mo pa. Tapusin mo na. That is my philosophy.
And I don't believe in you, Mister Mister Chair.
I do, if you do not like what I, if you do not like my, my ideology, fine. That is, that's mine. Bahala ka na sa buhay mo kung ano iyo.
Opo. At bahala na rin po yung ano, no, yung I don't believe in you.
Well, I'm not asking you to believe in me.
Okay, next, Mister Mister Chair. Okay, fine.
Far from it.
Fine, Mister Chair. Tanungin ko si Mister Duterte, ano po ba yung elements of self-defense?
When your life is placed in danger, whether as a civilian or a police, you have the right to defend. And if your life is in danger, at yung kriminal, malayang, but have the satisfaction of, uh,
Excuse me, point of order.
tingin mo, ganon ako gagago?
Point of order, Mister Chair. Kanina sinabihan na natin na may rule na bawal gumamit ng malaswang salita or hindi magandang salita.
Hindi, hindi na. Hindi salita. Uh, I'm, I'm, I'm using a word, uh, ganon, am I that stupid? English yan. Ang Tagalog niyan is ganon ako gagago. Ako, fiscal ako, ganon ako gagago.
Tama kayo, Mister Chair. Tama po si Mister Duterte. Abogado kayo. Pero alam ko, pag, pag abogado, dapat alam niyo po yung due process of law. Alam niyo pong igalang ang karapatan at buhay ng tao, Mister Chair.
Huwag ka magmarunong, ma'am. You do not know me from Adam.